Hindi ba kayo nagtataka kung para saan ang mga whiskers ng alaga ninyong pusa? Alam nyo ba na napakaraming gamit nito sa isang pusa at isa din ito sa mga pinakaimportanteng parte ng kanilang katawan? Ang mga whiskers ng isang pusa ay isang mahalagang parte ng anatomy ng isang pusa at may napakahalaga ding purpose. Para sa kanila, ito ang nagsisilbing ultimate sensory tool at napaka-sensitive nito. Bakit may mga ganito ang mga pusa? Ang whiskers ng isang pusa ay maraming gamit, pero ang pinakamahalagang gamit nito ay ang pagiging sensory tool. Ang kanilang whiskers ay may official title na vibrissae na nagmula sa Latin word na vibrio na may ibig sabihin na to vibrate. Ang mga hair follicle nito ay puno ng mga nerves at ang pinakadulo o pinakatip ng kanilang whiskers ay tinatawag na proprioceptor. Ito ang dahilan kung bakit sobrang sensitive ng mga pusa sa mga vibrations sa kanilang kapaligiran. Bukod dito, naghanda kami ng 10 mga dapat mong malaman tungkol sa napaka-incredible na whiskers ng iyong kaibigang pusa. Number 1. They function as vibration sensors. Gaya nga ng nabanggit ko kanina, ang kanilang whiskers ay ang dahilan kung bakit napakasensitibo nila. Nagagamit nila ito kadalasan sa kanilang hunting. Nakakadama kasi sila ng mga vibrations sa hangin at dahil dito, nasusukat nila ang distansya o gaano kalayo ang kanilang prey. Isa pa, nakakadetect din sila ng mga pagbabago sa air currents kaya nalalaman nila kapag may paparating na panganib. Number 2. Built-in measuring tape. Malamang nakita mo na din na kayang-kaya nilang sumiksik kahit sa mga maliliit na butas na hindi mo aakalaing magkakasya pala sila dito. Kung mapapansin mo, mauuna lagi ang kanilang ulo bago ang kanilang katawan kapag nangyayari ito. Dahil ito sa kanilang whiskers. Para kasi itong built-in ruler o measuring tape na kung saan kasing lapad nito ang kanilang katawan at dahil dito nalalaman at nasusukat nila kung kakasya ba sila sa isang butas o hindi. Number 3. Symmetrical whiskers. Ang mga whiskers ng isang pusa ay symmetrical. Pareho ang dami nito sa magkabilang side ng kanilang mukha. Dahil dito, pantay din nilang nami-measure ng tama ang kanilang kapaligiran.
Number 4. Their whiskers are not only on their face. Kung inaakala mong sa mukha lang ang kanilang mga whiskers, diyan ka nagkakamali. Mayroon din silang mga whiskers sa taas ng kanilang mata, sa tenga, sa jaw at sa forelegs. Ang mga whiskers nila sa forelegs o tinatawag din na carpal whiskers ay ang isa sa mga dahilan kung bakit napakagaling nilang mga hunters dahil nalalaman nila ang galaw ng kanilang prey. Number 5. Close-up vision. Alam nyo ba na nahihirapan makakita ang pusa sa malapitan? Ang anumang bagay na mas malapit sa 30 centimeters mula sa kanila ay hirap na silang makita. Pero nagagamit naman nila ang kanilang whiskers na kung saan nakakatulong sa kanila na manavigate ang kanilang paligid. Number 6. Night Vision Aids. Ang mga pusa, bukod sa pagiging nocturnal at crepuscular na nag-aalaw sa kanila na gumalaw at makakita sa gabi kahit sobrang dilim, ang kanilang whiskers din ay nakakatulong na masense ang pagbabago sa air currents. Nalalaman nila kung saan nakalagay ang mga furnitures at madali lang nila itong maiwasan. Number 7. Feelings and emotions. Ang kanilang whiskers ay nakakatulong din para malaman natin ang kanilang nararamdaman. Kaya, gaya halimbawa kapag ang kanilang whiskers ay kulubot, ibig sabihin sila ay threatened. Kapag naman ang kanilang whiskers ay nakarelax, ibig sabihin sila ay kontento at masaya. Number 8. Perfect protection. Ang kanilang whiskers din ay may kakayahang maprotektahan sila sa injury. Halimbawa, ang mga whiskers nila sa ibabaw ng kanilang mata ay nakakatulong na matanggal ang mga alikabok o mga maliliit na bagay na maaaring mapunta sa kanilang mata. Number 9. Aging colors. Gaya nating mga tao, pumuputi ang ating mga buhok habang tayo ay tumatanda. Ang mga pusa ay ganun din. Ang pagbabago ng kulay ng kanilang whiskers ay nag-i-indicate ng kanilang pagtanda. Halimbawa, ang kulay puti nilang whiskers ay nagiging dark gray o black habang sila ay tumatanda. Pero hindi naman sa lahat ng pusa at sa lahat ng pagkakataon. Ang panghuli ay no trimming. Ang whiskers ng isang pusa ay hindi dapat gupitin o putulan. Napakaraming gamit nito sa kanilang pang-araw-araw na survival na kapag ginupit mo, magsisimula na silang matakot at magiging disoriented at mahihirapan na silang manavigate ang kanilang paligid.